dito dahil ginagawa itong part and parcel ng presidential communication napakababang uri eh, ng pagpapaliwanag Ganito inilarawan ng political analyst na si Professor Malutikia ang mga ginagawang pahayag ng Presidential Communications Office o PCO sa eksklusibong panayam ng SMNI Radio. Ang komentong ito ay kasunod ng pagtuligsa ng Press Secretary ng Malacanang na si Attorney Claire Castro sa naging biyahe ni Vice President Sara Duterte sa Australia kung saan sinabi nito na kung ito ba ay pangpersonal personal o pang bayan. Ayon pa kay Tikiya, mula nang italaga si Attorney Claire Castro sa PCO ay tila wala ng ibang misyon kundi atakihin at siraan ang mga Duterte kaya tinawag niya itong attack dog. Yan ay proof na ang role niya from the very start ay bastusin uh, ang pangalawang Pangulo, uh, sirain ang mga Duterte. Uh, since uh, February nang pumasok yan, wala namang default na sinabi ang attack dog na yan eh. Pagdidiin pa ng profesor na wala nang ibang nakikita ang PCO, kundi ang pagbintangan na lang palagi ang mga Duterte sa bawat kapalpakan ng kasalukuyang administrasyon. Uh, nag end siya na Duterte at bine-blame niya ang Duterte. Ah, uh, Maling-mali naman yan kasi nakita mo dyan, oh, no? nandyan ang Malacanang Palas, nandyan ang Philippine Flag, nandyan ang Presidential Communication Flag. Ginagamit itong podium na ito para manira. Yun, ganun na bang kababa ang presidential communication? Isa rin sa mga puna ni Tikiya ay ang tila pagiging tamad ni Castro na di man lang anya nagre-research. Halimbawa na lamang ang isyo ng pag-repair ng San Juanico Bridge na ani Castro ay hindi anya ito nakaranas ng pagkukumpuni kailanman. Ngunit kung susuriin o kung nag-research daw si Castro, malalaman ito na dalawang beses nang ni ang San Juanico Bridge. Nanon pa bilang undersecretary ng PCO at press officer si Attorney Claire Castro noong Pebrero 24. Ito si Virgil Parba, ang inyong citizen correspondent, nagulat para sa Diyos at sa Pilipinas nating mahal.